Ako si Alyesha, at welcome sa Alyesha Backyard Farm. Ngayon, samahan niyo akong mag-harvest ng fertile eggs mula sa ating mga alagang manok. Mayroon tayong labimpitong Rhode Island Red Hens, isang native hen, at tatlong magigiting na Rhode Island Red Roosters. Kada dalawang araw, tinitiyak kong maingat kong kinokolekta ang mga itlog para siguradong sariwa at fertile ang mga ito. At ayan, tapos na tayo. Ang mga itlog na ito ay handang i-incubate para maging malusog na mga sisiw sa hinaharap. Salamat sa pagsama sa akin, at huwag kalimutang mag-follow para sa iba pang tips at kwento dito sa Alyesha Backyard Farm.